Yon mga idol, at nandito tayo ngayon sa tabing dagat at nandito kami sa bangka ngayon. So medyo marami kami kasi nga uh, balak namin ni sampa yung bangka sa mataas na lugar kasi nga uh, tagbagyo na, uh, pumapasok na yung bagyo natin ngayon sa ating lugar. So uh, kawawa naman ngayon yung may mga bangka. Uh, minsan kasi uh, pag inaabot ng mga alon ay nagkakasisira. So mga nakaraang bagyo lang ay maraming bangka nasira. So yun, at nandito kami ngayon sa mga mga kaibigan ko dahil nga humingi ako ng tulong sa kanila para isampa yung bangka. So yun, maraming salamat sa mga kaibigan. So sa mga kaibigan ko rin na iba na uh, umaayaw na sa akin, no, diretsuhan na kasi may mga kaibigan din kasi na uh, di ko alam kung kung bakit sila uh, umiiwas sa akin o nagtatampo, no. Uh, di ko rin alam kung anong dahilan, pero siguro para sa akin, uh, hindi ako nagkulang sa inyo. Uh, yun man ang ginagawa nyo sa akin, yun man ang ginawa nyo sa akin na nagtatampo kayo o uh, nagagalit. So tanungin nyo sa sarili nyo kung anong naging kasalanan ko sa inyo. Kung nagkulang man ako sa inyo, pero sa akin hindi ako nagkulang sa inyo. Uh, yan lang masabi ko talaga, tanungin nyo sa sarili nyo, bakit kayo nagtatampo sa akin? Uh, may nagawa ba akong kasalanan sa inyo? So uh, masama lang loob ko. Ako ang masamang loob sa inyo dahil hindi ako nagkulang sa inyo sa totoo lang. Pero pinapakita nyo sa akin na ganun kayo sa akin. Tapos uh, may mga uh, mga salita pa o mga kwento pa akong narinig na yun nga, nagtatampo kayo, pero ano bang dahilan? Saan ba ako nagkulang? Diba? So yun, maraming salamat sa mga tumulong sa akin dito. So sa mga kaibigan ko na uh, ayaw na sa akin, no? At uh, sana eh gusto ko sana na ano, yung sama-sama pa rin, hindi man sama-sama eh magkakaibigan pa rin kahit hindi sama-sama, no? So dito nga pala eh uh, hindi pa to lahat na nandito, no? Kasi sinabi ko sa isa kong uh, kaibigan na si Totoy, uh, huwag ka na magtawag ng iba, kaya na natin yun. Uh, hindi pa yan lahat na nandito. Uh, hindi pa siya nagtawag. So mga pinsan lang naman niya. So yun, maraming salamat sa mga kaibigan ko dito na uh, magpipinsan lang na siyempre kilala na rin nila ako. So at may mga nagtatampo rin sa akin na mga Uh, mga kaibigan niya, oh, siyempre kaibigan ko rin. Pero alam kong hindi ako nagkulang sa inyo, no? Kung magkakapersonalan man, baka kayo pa ang mapahiya sa akin. So, yon. Uh, sana isipin nyo mabuti na si Batang Muro, kung uh, hindi nyo napapansinin, baka baka hanap-hanapin nyo ako mga susunod na na panahon o mga ganon, no? So, yun, nandito sila dahil hindi ako hindi ako pabaya o hindi ako hindi ako ano yung tao na buraot na ganon-ganon lang na hihingi ng tulong sa mga kasamahan ko na walang kapalit, no? Mahirap man lang ako pero hindi ako nagpapabaya sa kanila, mas sobra-sobra pa. Hindi na ako nagpapasabi sa kanila, hindi ko na inaantay yung mga salita nila. Ako na mismo yung yung nakikisama para isipin nila na ganun ako, na maganda mag-isama, magaling mag-isama, mabait. Pero may mga kaibigan pa rin ako na bakit nagtatampo sa akin, ano bang pagkukulang ko sa inyo. So kung ayaw niyo sa akin, mas lalong ayaw ko sa inyo dahil kaya ko mabuhay sa mundo na mag-isa lang ako. So ah uh, may araw nga at may oras nga na nangailangan ako ng tulong, pero siyempre kaibigan pa rin, tinulungan pa rin ako. Pero believe ako doon dahil sa pagkakataon ngayon na nagkasakit yung aking kamay. Ito nga mga idol, mga kaibigan, so kung nakita nyo yung aking kamay ay sobrang namaga dito, akala ko puputulin na. Pero may nalapitan tayong kaibigan.
Ayan, araw ng Lunes, babalik kami sa ospital. Ito kasama ko. Tapos, ah, asawa ni Totoy.
So talaga, grabe ka na.
Asawa yan. Tapos, ang isa pa. Ayan, takbo. Papasok kami ospital, tapos pag hindi kami pinapasok ito, bata raw bawal eh. Sabihin namin na anak namin.
Wala talaga ako sa labas. Pag hindi nila ako pinapasok.
Ayan mga idol, mga kaibigan. So yun, nagka-problema nga yung kamay ko dyan. So hindi ko na papaliwanag kung ano nangyari. Basta uh, namaga siya, tapos uh, uh, maraming uh, nana sa loob. So akala ko puputulin na. Sobrang maga na talaga, abot na sa braso. Samantala sa palad lang yan, uh, nagkaroon ng uh, problema. So ito na nga at may linapitan akong kaibigan. So asawa ng mga kaibigan ko yon. So alam ko na sa isip ko at nasa puso ko na hindi ako tatanggihan. So yon, sa mga kaibigan kong iba dyan, uh, uh, nagdalawang isip ako sa inyong lumapit dahil alam ko na. So yon, maraming salamat pa rin sa asawa ni Totoy at asawa ni George. So dalawang araw ko silang inabala at inistorbo. So sobra akong nagpapasalamat at sobra akong natutuwa na may kaibigan na tutulong sa akin na gano'n na oras ng kailangan ko sila. So yun pa rin ang sabihin ko na hindi ako uh, nagkulang sa inyo, hindi ako nagpabaya, uh, masarap o maganda ako makisama sa inyo. So siguro yun, uh, binigyan ako ng uh, bawi o sukli na para ako naman ang nangailangan at uh, ako naman ang inintindi nila. So yun, uh, maraming salamat uli sa sobra na akong uh, kinabahan doon sa aking kamay nga dahil akala ko na nga ay aabot na sa puso ko, sa dibdib ko. So kasi nasa braso na talaga, nasa siko na yung pamamaga sobra. So ayun, lumapit kami sa ospital at sinama ko nga sila. So uh, para rin sa ospital, uh, shout out sa inyong lahat, uh, napakaganda nyo. Uh, wala akong napala. So yon, uh, gastos-gastos lang ako.
Yan, gagamutin ako ng
Uh, ginamot ko na lang to ng uh, sarili o uh, ginamot na lang to ng uh, sa isip na lang, sa isip
gagamutin ako ng ano lang, ng mano-mano.
Hmm,
o sa mga gamot ng mahihirap, no?
okay.
Mga uh, herbal-herbal ganon. So yon, uh, sa ospital, uh, yun nga sinasabi na uh, piliin natin ang Pilipinas. Yon, yon, maraming salamat sa Pilipinas.
Hmm.
I love you. Uh, nakakatuwa. So yon, sa mga kaibigan, maraming salamat din sa inyo. Sa ayaw sa akin, maraming salamat sa inyo. Sa mga nandyan at may gusto sa akin, uh, maraming salamat sa inyo dahil nandyan kayo. So hindi lang nandyan, no, nang kailangan ko ang tulong nyo, uh, nandyan talaga kayo na tinutulungan nyo ako. So yon, uh, maraming salamat uli. Uh, sana, sana lang.
Natin.
Yon, maraming salamat.
Gathering natin. Mahugot.
Itali mo bawat dulo.
Yun.
Yan, para hindi maghiwalay.
Hmm.
Yan.
Yan. Hindi matatanggal dun eh.
Huwag na kaya yan.
Ha? Ha?
Yun lang, isa lang.
Hindi, okay lang.
Yun, sana pumutok na. Ako hirap na hirap na sa kerot.
Sa, sa trabaho, gumamilang bubuto tayo, hindi tayo bumubuka. Kung marami nga lang tayo makikita eh.
Grabe.
Mas maganda sana. Para matapalan balat ng ganun.
Mm.
Nakakatatlo.
Sana pumutok mamaya.
Malakas nga rin ako tatlo.
Yun mga idol. At ito na nga. Medyo malabo yung ano natin kasi nabasa. So niakyat na namin yung bangka. So hindi natin nakuhanan, hindi natin nabidyohan ng naakyat namin kasi nga umuulan. So malabo nga ang kamera ko kasi umuulan. So ayun siya. Yun, siniksik namin sa ano kasi nga siyempre tagbagyo. Pangalawa, mataas na yung alon. So ayun, maraming salamat sa mga kaibigan siyempre. Dahil pag wala sila, hindi natin kaya yon. At siguro naman maganda tayo makisama kaya nandyan sila. So yun, kung malabong kamera ko, pasensyahan nyo na kasi basa. Yun.
Nasa si Al? Umuwi na.
Palit muna daw siya.
Dami rin naliligo, no?
Ganito sa Pilipinas.
Kami ay mga basa na. So, galing sa trabaho. Nagkakasip na yung mga bangkang iba.
Ang dalawa. Oo, akat mo kami.
<laughs> Aakyat na kami sa aming lugar.
Pandan.